Wow. Wala na naman, oh. Kaya patindog. Patayuin mo nga. Hello ka-farmers, magandang hapon. Ayan, share lang po namin sa inyo mga ka-farmers ang amin pong paglilinis ngayon. I mean, ang paglilinis ngayon ni misis ko sa mga fattening namin, no? Kasi ngayong oras mga ka-farmers ay talaga naman pong uh, halos araw-araw kahit may bagyo ka-farmers, no? Uh, halos araw-araw po ay nag-exercise po ang aming mga baboy fattening na to, no, sa pamamagitan ng uh, ganitong oras guys, oh. Check natin sa Certified Gopig na relo, alas dos singkwenta y kwatro ng hapon. Ayan. So nagtatakbuhan guys sa mga fattening namin. Araw-araw talaga mga ka-farmers. Siguro simbolo lang or sign lang siguro na healthy po ang mga baboy namin. Ano po? No? Ayan. So talagang ano sila, uh, kailangan linisin ang area nila. Ano po? Kasi sa ngalan na tayo ay backyard hog raiser, backyard piggery po, ay kailangan talaga na ma-maintain po natin ang cleaning po sa ating babuyan. Pasintabi lang po mga ka-farmers sa mga kumakain dyan. Ayan. So ngayon guys ay uh, talagang binaba ko muna ang mga trapal, no? Pero doon banda ay akin pong inakyat, nakapulupot pa itaas ang isang trapal doon. Samantala dito banda sa itaas ay nakaganyan pa rin po, no? Kasi ang kani ang nangyari kanina ay uminit na sana mga ka-farmers. Kaso nga lang, uh, biglang bumalik yung malakas na ulan. Ganyan po talaga kapag hindi pa tuluyang ano, hindi pa tuluyang nawawala ang bagyo o kaya hindi pa tuluyang lumaho ang bagyo sa ating bansa, no? Pabalik-balik yung ulan. Kanina nag-araw na eh. Pero saglit lang mga ka-farmers, no? Saglit lang ang pagsikat ng araw. Yan. Hindi pag ano kami sa tubig may ang baboy. <laughs> Huwag mo muna silang paliguan ha. Kaya malamig pa. Ayan. Sa totoo lang ka-farmers, nagre-reply ako sa ating mga ibang supporter dyan sa laptop ko po, sa Facebook page, then dito rin po sa YouTube channel ko, ay uh, bigla naming nasmil, no? Nasmil namin ang kanilang ihi at dumi sa mga baboy na to. Kaya po kami lumabas ng amin pong bahay kubo mga ka-farmers para linisin ang baboyan namin dito.
Ayan.
Okay na, malinis na.
Okay na?
Malinis na.
Malinis na ba? Ang pader?
Okay na yan.
Okay. Sige, okay na yan. Ang pakiingatan mo sa kanila, yung ano, yung mata nila, na hindi maigo sa ano, sa ganyang klaseng lipad ng tubig.
Lagay ko na rin dyan.
Hindi, doon mo isuot, oh. Ayan, yan pa, yan pa. Yan pa. Yan.
Okay na.
Okay na? Check mo doon sa kabila, may basta kung meron pa. Sa south area. Dagko na guys, oh, mga baboy namin, oh. Malalaki na po ang aming mga fattening. Kahit na mga maliliit ko po na iwalay noon. Ngayon po ay, ano po, kumbaga nasa ano pa rin kami, nasa transition, no? Pangatlong araw sa pag-transition from starter to grower, dry feeding po. Ayan na. Umiingay na sila. <laughs> Dagko na ka-farmers, oh. <laughs> Me, pagkatapos mo dyan, bigyan mo ng merienda, ha? Snacks. Lahat sila, lahat sila. Yan, ang gilt namin ay busong na, buntis na. Dito hindi naman gaano madumi ka-farmers eh. Sa inahin namin na area kasi nga, ano sila, hawakan ko. Nalinis ko na kanina dito eh. Okay, ibalik mo dyan. Yan, naglagay tayo pansamantala ng trapal. O, bigyan mo ng pagkain kasi umingay eh. Me, add ka one kilo sa labador sa batsang ablo. Add ka one kilo dyan. Nan. Okay. Up. Kaya mo? Ayan ka, farmers. Hmm. <laughs> Kaya mo yan. Hmm. Diki. Gusto rin mga pagkain, guys. Nice manghingi ng pagkain. Dito may oh. Dito, dito, dito. Dito. Yan.
Control mo ha. Baka maungad ang pitcher, matapon ang feeds. Dito. Dito rin oh. Diyan oh. Careful ka oh. Yan. Palainom to guys sa tubig. Yung baboy niya na lalaki. Oh, oh, ito. <laughs> Wala na, wala ka ng space. Umalis ka dun sa space mo eh.
Dika, dika, dika.
Ikaw bahala sa kanila ha. <laughs> I-arrange mo sila, i-arrange. <laughs> Bigyan mo Pigrolac Mama Pro Developer yung inahin.
Sige, isa ka.
Oh, gagmay lang muna. Oh. Kay snacks lang naman. Ayun guys, oh, umingay na oh. Sige. Yan. Kaya mo yan. Mm. Yung girlfriend, bigyan mo. Okay. Yan, tubig.
Hmm, may sabon.
Ah, hindi yan. Hindi yan.
Walang tubig.
Ha?
<laughs>
Walang tubig? Meron dyan. Dyan sa ano may? May dyan sa, kwan, sa red na box natin. Ayan, ka-farmers! Yan. So, update natin ngayon guys ay uh, kahit na lumabas-labas na po ang sikat ng araw kanina, ay hindi pa rin tayo pwedeng magpaligo sa kanila. Ano po? Kasi malamig pa rin pong panahon eh. Yan. Sa awa ng Diyos mga ka-farmers, kahit na maliliit po yung aming mga biik dati, sila, sila guys oh, ay napalaki pa rin naman natin. Ano po? Regular na purga, saktong pagkain po, sa supply sa tubig, importante rin, siyempre vitamins, no? Kasama natin dito, ang Bixan S P injectable vitamins mga ka-farmers, sa mga batch na ito mga ka-farmers. Yan. Okay na yan. Kung mamayang alas kwatro, magkain na naman sila eh. Diyan, ah, ilang kilo i-ready? Bigyan mo muna ng ano, mag-ready ka ng five kilos. Kasi pag ginulang, dugangan na lang, dagdagan na lang.
Ayan, so may nagtanong sa akin pala ka-farmers, no? Ang uh, isa nating kababayan, sabi po sa akin, Kuya Dodong, hindi na po ba talaga matablan ng A S F ang iyong mga baboy dyan sa iyong baboyan? Well, ang sagot ko po bago tayo magtapos sa video na ito ay lahat po tayo ng mga hog raiser, lahat po ng ating mga alagang baboy ay pwede pa rin pong matamaan ng African Swine Fever, yung lagnat sa baboy na yan, yung sakit sa baboy na yan, no? Pwede pa rin pong matamaan, pero sa ngalan na uh, minimaintain po natin ang cleaning, no? Then weekly disinfection, kasama natin ang Microban G T sa mga weeks na ito mga ka-farmers, no? Kasi yung major D kasi na ano, pang multi-purpose disinfectant po ay naubos na. So ang gamit natin ngayon mga ka-farmers ay Microban G T po, no? Okay? Saan ko ba nailagay? Ang Microban G T, ito, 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 ito. Yan. Ito po. Available po ito sa Agrivet Stores nationwide. So, ganun pa man mga ka-farmers, patuloy po tayong nag-aalaga sa mga baboy natin sa kabila po ng malamig na panahon ngayon. At minsan naman po ay biglang umaraw, no? Yan, tuloy lang po natin ang pag-alaga sa ating mga baboy. Yung caring natin sa mga baboy natin. Kulang guys ang feeds. Nakulangan sila. O, bigyan mo na dagdag, may. Huwag na nating bitinin para... I mean, huwag na po nating tipirin sa pagkain para mabilis pong lumaki mga ka-farmers.
Isang kilo?
Ha? Gawin mong dalawang kilo dagdag. Yan. Okay, disclaimer lang po. Kung meron man pong music background sa video na ito, hindi po kay Dodong Villaran. Iyan, no? Yan, credit po sa owner ng music na yan. Sige, lagyan mo. Lahat sila, lagyan mo ha. Lagyan mo. Pakilagyan mo. Ano ka mo? Ate, kung saan ang walang feeds, dyan mo lagyan. Kung saan yung mas naunang naubos, yun po ang mga malalakas kumain. Ayan na. Ito malaki guys, oh. Malaki, oh. Hmm? Ay, ayaw kong magkuhan sa baboy kasi nakaligo na ako eh. Nakalawang paligo na ako mga ka-farmers ngayong araw. I-match mo sila may sa pagbigay para patas silang makakain ng feeds. So yung feeds na yan ay nasa ano pa rin ha, nasa may halo pa rin yung starter to grower. Transition po yan mga ka-farmers.
<laughs> Tanawa ra ko sa oh. Tingnan mo yung isa oh. Mm. Inoccupy niya yung space ng isang kainan. Ayusin mo sila, me. <laughs> Ayusin mo sila. <laughs> Dandahan lang. Sa leeg mo hawakan. Sa leeg. Nan, ganyan. Yan, ganyan. Bigat? Hindi mo kaya. <laughs> Ayan, patindog ka, oh. Patayuin mo nga. <laughs> Ayan. So guys, disclaimer lang ha, yung ginawa pong paghawak sa tainga ay ano lang yon, talagang dandahan lang, no? Normal lang po yan mga ka-farmers. Okay? O ito. O yun, ang gilt. Rest na, rest. Resting na. Malaki ng tiyan guys, oh. Hmm, malaki ng tiyan. Ayan na ka-farmers. May ulan na naman. Pabugso-bugso na ulan. Wow. Umulan na naman, oh. Okay.
Yunaco Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step one, bumili ng participating products. Step two, isend ang seven-digit code via F B Messenger or S M S. Step three, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating Yunaco brands. Hanapin ang seven-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feed o sticker at i-text ang S K P space promo code send sa two two five six eight seven. Example, S K P space A B C D one two three. Pwede ring i-chat ang code sa Facebook Messenger ng Yunaco. I-scan ang Q R code at isend ang promo code. Pwede ring manalo ng instant GCash twenty, thirty, fifty at one hundred araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Whip one kilo, Upper Light, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan S P, Major D, Microban, Bactered, Sustalin L A, Digest Aid, Mistral, Ginvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Ang preliminary draw period mula April fifteen to July fifteen, two thousand twenty-five, draw date July sixteen, two thousand twenty-five, number of winners twenty katao pwedeng manalo ng L E D T V, twenty katao pwedeng manalo ng refrigerator, sixty katao pwedeng manalo ng air cooler. Grand draw period mula April fifteen to September thirty, two thousand twenty-five, draw date October one, two thousand twenty-five, number of winners forty katao pwedeng manalo ng Android smartphone, twenty katao pwedeng manalo ng Smart T V, twelve katao pwedeng manalo ng e-trike, apat na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa Yunaco representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng Yunaco. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na!
Okay mga ka-farmers, maraming salamat po sa inyong pagpanood sa video na ito. God bless po sa ating lahat mga ka-farmer, and happy farming po sa ating lahat.